Eto na, player, sumanda na kayo sa larong Caterpillar Carrera.
Caterpillar Carrera!
At this time, makasama ni Andrew sa pink team ang tiktropa nating sina Michelle, Christina, Gio. Yun, sa green team naman, makasama ni Bruce ang tiktropa nating sina Rosana, Christina at Regal.
Alright!
Alright, let's go!
Go, Jason! Ito na, ready ready na sila.
Eto na, pumapwesto na po sila. Players, are you ready? You have 1 minute and 30 seconds.
Are you ready?
Tick-tock clock. Happy time
Happy
Happy time
na.
time na! Go, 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 go,
na!
Okay.
go! Go, go!
Okay, umuuna ang green team. Ay, hinawakan!
Ay! Bawal!
Oh!
Hinawakan!
Bawal, bawal hawakan!
Balik ulit. Isa pa uli, isa pa uli.
Bawal hawakan!
Dandahan lang. Bawal hawakan ang lobo.
Hawak sa foam.
Hala!
Close game.
Sige! At talagang nagyapa. Ay, ay, ay!
Bilis ang pink team. Op, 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 ay!
Ay, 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 ay! Oh, oh! Hindi bale, nandito na sila niyan.
Nahulog.
Oh, habol, habol, habol!
Dandahan lang, dandahan lang. Pink team, dandahan lang dahil mananalo na kayo.
Iniwan yung kakampi.
Dandahan lang. Okay!
Yes!
Ay!
Mamang, mamang, nakita mo naman, walang kadaya-daya.
Ang nakakatawa yung green team, iniwan yung kakampi. <laughs> Iniwan. Eto na, sa round 1, winner ang green. Sa round 2, winner ang pink. Pero ibig sabihin niyan, it's a tie!
It's a tie!
Yes! Dahil dyan, congratulations sa inyo! Pink team and green team!
Yun, oh.
Kumusta yun? Ba? Nakahabol pa kayo. Ano nangyari? Ba't yung iniwan yung isang katim nyo?
Humabol na lang eh. <laughs>
Oh.
Hindi ko pa maintindihan, basta takbo lang ako ng takbo.
Bruce, ayan.
Yes, Bruce and Andrew, maraming salamat sa pakikipagkulitan today. Paki-invite niyo naman mga tiktropa natin na i-follow kayo.
Ayan mga katiktropa, abangan nyo po ang mga Batang Riles. Malapit na malapit po yan. Kasama po natin si Miguel Tanfelix, Kokoy De Santos, Antonio Vinzon, Rael Biria. Napakaganda ng show na to and I can't wait na makita niyong lahat.
Andrew!
Andrew.
Okay, syempre, nais ko po kayong imbitahan, mga kapuso. Part 2 ng Tadhana, November 2 po yan.
Yan.
Kasama po natin sila Sue Prado, Soliman Cruz, and syempre ako po, si Andrew Gan, and marami pang iba. <laughs> Hiningal ako. <laughs> Yan.
Wala yan, wala yan. Batang bata. Ito na time check. Kahapon po nagkaroon tayo ng bagong kampiyon, si Tala Gatchalian. Ang tanong, magtuloy-tuloy kaya ang panalo niya? Makalimang panalo kaya siya sa at makaabot siya sa Grand Finals? Abay, tutukan natin yan sa Tanghalan ng Kampiyon sa pagbabalik ng TikTok Live!
TikTok Club!